Sir, pakikwento sa amin yung nangyari sa inyo doon sa mga pulis.
Sir, yung sa cellphone po na nawala, sir, yun po talaga yung blinatter ko dito dahil po pinatawag kami ng police dun sa istasyon. Pinadalan po kasi ako ng invitation. Sabi po sa invitation, pwede akong pumunta, pwede rin hindi pumunta. Sabi po sa akin nung nagbigay ng invitation.
Okay.
Barangay po sa amin.
Okay. Makinig kayo mga netizens. Naku, ito na naman tayo eh. Ito po yung modus ng mga pulis na abusado at barumbado. Ang dami ko na pong naengkwentro ganito. Imbitahan ka sa presinto dahil meron nagreklamo sa iyo or ikaw ay pinaghinalaan sa isang krimen. Now, wag na wag na wag na wag na wag for a million times, wag kayong sumama. Dahil eleven out of ten, isa-set up po kayo. Pagdating niyo po dun sa presinto, hindi na po kayo makalabas dyan. Ipit na kayo. At ano pong modus nila na para kayo po ay makukulong pag wala ho silang makuhang ebidensya sa inyo kasi napahiya na sila, lalo pag sumagot-sagot kayo ng pabalabag sa kanila. Direct assault! Babangga-bangkay po kayo hanggang sa magtutulakan kayo. Tinulak mo yung pulis, direct assault, kulong ka. Ayan sinasabi ko. See? Wala kayong karapatang mga pulis mag-imbita ng sino man tao sa presinto. Maliban na lang kung kayo po ay may warrant of arrest. And tama yon. Inimbitahan ka namin pero may karapatan kang hindi pumayag. Pero that should be well explained. So in your case, pumayag po kayo, sumama kayo.
Hindi po, sir.
Oh, so hindi kayo sumama.
Yes po. Tapos ang ginawa po sa akin ng police, sabi po, pag pinadalan po daw ulit ako ng sulat, hindi ako pumunta, sila daw po mismo pupunta sa bahay.
Oh.
Natatakot na po kasi ako, sir.
See? Ganon din yun. Tinakot ka rin. Hindi ka pupunta ngayon pero imbitahan ka na for the second time. Pag hindi ka sumama second time, dadamputin ka na.
Yes po, sir.
See? Ayan po yung sakit ng mga pulis na abusado. Yan sinasabi, kaya mapapamura ka eh. Masisigawan mo itong mga pulis na ito at sasabihin, wag mo akong sigawan. Kahit na abusado ako, kahit na barumbado ako, kahit na gag, wag mo akong sigawan dahil nakapag-aral sila ng four-year course, hindi na sila pwedeng sigaw-sigawan pagalitan kahit na sila barumbado. Kita mo yung mga palusot ng mga pulis na ito. So sumama naman po kayo. Ano nangyari?
Eh, hindi, hindi po ako sumama, sir. Gusto po nila na kausapin ako sa, kahit na lang daw po sa mga Starbucks, sa mga park. Gusto daw po nila akong kausapin doon, sir. Hindi pa rin po ako papayag. Baka po kasi kung ano pang mangyari sa akin.
Okay. Is-set up ka.
Opo, natatakot po ako.
Okay. So ano nangyari sunod, sir?
Ah, ito na nga po sabi ko na magpatulpo na lang tayo kasi wala na akong ano na papauwi na po kasi ako ng probinsya, baka hindi na po ako makapag-aral. Gusto po makapagtapos talaga eh. Eh, sasampahan daw po nila ako ng kaso, sir, kasi daw po meron silang patunay ng C C T V ron na may nalagay daw po akong cellphone sa box ng motor ko. Meron po talaga ako nilagay, sir, cellphone ko po. At saka yung ulam po namin ng kapatid ko na sisig.
Okay.
Yun lang po yun, sir, na nakita daw po nila doon na nilagay ko.
So ano po naging ending?
Sa akin po isinisisi yung cellphone na wala po.
Ma'am.
Pero nag-text po sila sa phone ko na willing po sila palitan yung phone.
Na nawala sa presinto nila since kapabayaan naman daw po nila. Tapos po after two days, bigla po nilang pinatawag yung mga classmate ko, may ibibigay daw pong certificate. Hindi ko po alam na iko-corner na po sila sa presinto.
May nawawalang cellphone.
Yes.
Kaninong cellphone yung nawawala?
Sa akin po, sir. Pero nakuha na po.
Na nagreklamo kayo sa pulis.
Yes po, sir. Tinulungan po nila ako. Mga criminology student po kami, sir. So, parang ah, that time po, yung kin- nakuha po sa akin na cellphone, pinost po sa marketplace.
Okay.
Nalaman ko po agad na phone ko yun kasi po, yung cases po is kilala ko po talaga.
Mm.
Tapos nung nag, nagkahulihan na po, sinet up po ng kaklase ko, nagtawag po siya ng police, which is sa police galas station po.
Mm.
Tapos po, nung nagkahulihan na, dinala po kami lahat sa presinto. Nung turn over po yung phone, wala pong lumabas na peke. Original phone ko po talaga yung nilabas. After two days po, sir, biglang nagsabi yung police na napalitan na daw po ng peke sa presinto yung cellphone ko.
Okay, so na-recover yung cellphone, o ba't hindi binigay agad sa'yo?
Kailangan daw po nila imbestigahan muna ng cellphone para daw po anuhin.
Oo.
Imbestigahan po yung nangyari, sir.
Eh, hindi ka naman magdidemanda, di ba? Yung sa'yo lang, makuha lang yung cellphone, tama?
Opo, sir.
So, dapat ibalik lang yung cellphone, tapos.
Hindi, hinold po nila muna.
Grabe naman.
Nagsinungaling po sila, may ibibigay daw po sila sir na certificate.
Colonel, magandang hapon po, sir.
Ah, sir, magandang hapon po.
Sir, may nag-post sa marketplace and then because of that, na-recover nyo po yung cellphone.
Yes, sir.
Tama? Congratulations!
Opo, sir.
So, nung na-recover nyo po yung cellphone, dapat, matik, ibalik nyo na agad doon sa complainant. Bakit kailangan pa i-hold para imbestigahan?
Ah.
Tapos ngayon, umuwi na muna sila, tama? And then after a few days, pagbalik nila, yung cellphone na na-recover ninyo na original, na yun talaga yung phone na wawala sa kanya na iPhone fifteen Pro Max, napalitan na ng fake. Paano yan, sir?
Sir, actually po, sir, po, ah, lumapit po sa akin yung complainant at sabi, sinabi nga po niya sa akin yung kwento, sir, regarding po dun sa ah, cellphone at agad po tayong nagpa-imbestiga. Pina-explain ko po yung mga mm, kasama sa mga operation po during that time at ah, pina-explain ko po yung mga taong yon at ah, inano po natin, ah, dinirect po natin ng ating chief investigation to conduct investigation doon po sa alle- alleged na ah, cellphone po na clone nga po na naging, naging ebidensya po doon sa sa incident po yun, sir.
Sir, sir, sandali lang, sir. Excuse me, sir. Nanggigigil naman ako. Kasi, sir, yung victim, all she wanted was for you to turn over the cellphone that you recovered.
Yes, sir.
And she's not going to file any case whatsoever.
Yes, sir.
Yun lang kailangan niya. Na-recover niya, thank you. Ito na yung cellphone mo. As simple as that. Ba't kinakailangan paggagawa kayo ng mga thorough investigation? For what? Wala namang magreklamo na. Sana ang ginawa ng mga pulis niyo po, sir, binigay na agad sa kanya. Congratulations. Salamat po. Papasalamatan pa kayo nito. O, anong ginawa ng mga tao niyo, sir?
Ah, yes, sir.
Hinold, sir. Hanggang sa pagbalik nila ilang araw makalipas, ibinigay sa kanya, peke na. Sir naman, diyan po ako nagagalit, sir eh. Palitan niyo po yon.
Mamahalin po yun, iPhone fifteen Pro Max. Ewan ko, ito ba yung iPhone Pro Max? Ganito ano?
Opo.
Pinaka-latest po.
Yung sa inyo?
Pinaka-latest po, sir. Nung una po, tinanong po nila kung magkano yung price. Sabi ko po, one hundred five thousand. Tapos po, sir, nag, opo, nagbibiruan na po sila doon.
Eh di, pum- gumanon yung...
Nabilhin na daw po nila ng thirty K yung bago kong cellphone, sir, kasi may bago po ako. Bili na lang po daw nila to ng thirty K thousand or kaya forty.
Yan sinasabi sa Bisaya, mga hangul, habhabo. Ano nila. General, magandang hapon po sir, General.
Ah, sir, magandang hapon po, Senator ah, Raffy.
Opo.
At ah, narinig ko po yung mga pinag-uusapan at ah, kung inyo pong mamarapatin at kung uh, paiimbestigahan ko agad yung mga pulis na yan at immediately I will relieve them of their post para hindi po sila makaapekto doon sa investigasyon natin gagawin.
Opo. Opo.
At ako po ay nangangako na kung may kasalanan talaga yung aking pulis, eh, paparusahan po natin yan. At kung kailangan i-dismiss natin, i-dismiss natin siya, sir.
Ay, salamat. Nako. Sana, General, kayo yung maging chief P N P one of these days para lahat ng mga pulis maging disiplinado. Napakabait niyo po, General Maranan, sir. Saludo po ako sa inyo, General.
Salamat po. At kung ako po ay pagtitiwalaan ng ating uh, complainant, eh, kung pwede ko po siya makausap ng personal at nasa ganon, mai-assure ko sa kanya na yung gagawin naming aksyon dito sa mga pulis, eh hindi po kami namin ito tolerate itong mga mali nilang ginagawa.
Opo, sir. Sasamahan po namin, sir, sa tanggapan niyo tomorrow, General Maranan.
Ah, sige po. Opo.
Opo. Sige po, bukas na bukas. Maraming salamat po, General Maranan, sir. Thank you po very much.
Yes, salamat po, Senator Raffy. Anytime po.
Thank you po. Colonel Manguera, relief order is waving at you.
Yes, sir.
Disarmado ka pa. Abuso pa more. Konsinti pa more. Salamat na lang po, Colonel. Bukas po, magkita-kita na tayo sa tanggapan ni General Maranan, sir.
Yes, sir. Maraming salamat po, sir.
Magandang hapon po. Samahan namin kayo bukas sa tanggapan ni General Maranan.
One month na, sir, kasi mag one month na po yung cellphone.
Yes po, sir, idol.
Po, ma- ganito ang gagawin po natin.
March three pa lang, sir. No, na po.
Ma-relieve sila, mat- matisibak pa sa serbisyo.
Opo.
Yun ang pinangako ni General Maranan and she's not kidding. She's serious. So siguro, ang mangyayari sa mga pulis, makikipag-areglo yan, papalitan.
Opo.
Yun yun eh. Kaya pag yung magiging stricto dito si General Maranan, nakita ng mga pulis na mga abusado na medyo corner na kami rito, makikipag-areglo yon.
Sir, excuse lang po, sir.
Yes, sir.
Paano po kaya yung safety ko, sir? Kasi daw po, sinasilent investigation po daw yung lugar ko, yung bahay ko po, sir. Tsaka yung background ko po, yung mga profile ko po.
Hindi. Opo, na, naunawaan ko po yan.
Iniimbestigahan po ng mga pulis.
Kasi sir, si General Maranan, kataas-taasan po yan sa Quezon City.
Yes po, sir.
Na, narinig niyo naman po, magsalita siya.
Opo.
Direct to the point, wala nang paligoy-ligoy pa.
Yes.
Tumbok na tumbok, spot on. Sasama nga namin kayo bukas, and then ipapatawag niya po yung mga pulis na yan.
Opo.
Pagsasabihan niya, pag may nangyari dito, wala na ibang pagbibintangan kung hindi kayo. As simple as that. Siyempre, yung mga pulis, nadidiin na sila ngayon, ayaw nila madagdagan yun.
Yes po.
Diba?
Walang pulis na may gustong masibak serbisyo.
Opo.
Mangungutang yan kung kinakailangan mangutang, magbenta ng kung kailangan magbenta ng ari-arian, kung ano pa man, para makabili ng bagong iPhone, pa iPhone fifteen Pro.
Yes po.
Mapalitan. Kaysa naman masibak sila, di ho ba?
Opo.
Ganon yung mangyari. Bukas na bukas po, sir. Priority kayo sa samahan namin, ha?
Opo, sir. Salamat.
Salamat, ma'am, sir. Thank you.
Salamat po.
Thank you, sir.
O, kita mo ito mga criminology student to. Eh, kung ganun pala mga pulis kayo, eh, binibiktima nyo ito, paano gaganahan maging pulis pa mga ito? Nagpapakita kayo ng mga samang ehemplo. Hindi naman po kayo, ha? Kasi kung ganun, edi, baka gagayahin kayo nito. Eh, siyempre, ito sila hindi dahil biktima sila eh. Diba? Sige po, bukas sasama namin po kayo.
Yes po, sir.
Thank you po, sir.
Kabaliktaran si General Maranan nung provincial director na nakausap ko sa hearing namin ni Sen Bato. Yung P D talagang sobrang konsinti, sobrang pangkanlong, pasikot-sikot pa. Si General Maranan, wala nang bullshit.
Opo, hindi niya to-tolerate, sir.
Paimbestigahan, di ko tuloy, paimbestigahan. Relieve agad yan. Tapos pag uh, napatunayan talagang nagkasala, tanggal sa serbisyo. Ganon. Wala nang paligoy-ligoy pa. Yan ang tunay na pulis, si General Rederico Maranan. Sana, pagdasal ko, sana balang araw maging chief P N P ito, si General Maranan. Napakabuti niya po. General Maranan, ako po sumasaludo po sa inyo, General Maranan, sir.